Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ang katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everyone. Tanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Ayon sa isa sa mga huling habilin ng ating Panginoong Hesus, ay sinabi niya, hindi ko na matuntong mabuti doon, na ipangaral sa lahat ng tao ang mabuting balita o ang ebanghelyo.
Sige po. Sige po.
At ang sumampalataya at mabautismuan ay maliligtas. At ang hindi sumasampalataya ay hindi maliligtas, magdurusa. Marami sa mga nagtuturo ng ebanghelyo ngayon o ang mabuting balita, kasama na tayo sa ating paniniwala, Katoliko, lahat-lahat, ay itinuturo ang mabuting balita o ebanghelyo at nagbabautismo. Lahat ba kaya ng mga tinuturuan ng ebanghelyo at binabautismuan ay maliligtas?
Hindi naman ho tinuturo ebanghelyo ng marami ngayon eh. Hindi ho. Huwag kayo maniwala itinuturo ngayon ebanghelyo. Ito ho tinuturo 1:8.
Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil.
Oh, meron ho nagtuturo ngayon ibang ebanghelyo. Yun ho ang marami. Kaya nga ho puro pere.
Ibang ebanghelyo yun, hindi ho ebanghelyo talaga yun.
Pero kinukuha rin nila sa Biblia.
Oo, sabi ho ni San Pablo 1:7.
Na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo.
Hindi ibang ebanghelyo, pero ginagawa, pinasasama. Kaya dito rin kinukuha eh.
Ayun.
Kaya huwag kayo maniwala ang nangangaral ngayon, ebanghelyo pinangangaral. Yung mga nangangaral sa daan, di ho nag-e-evangelize yan. Nagninegosyo yan.
Pagkatapos nagbabautismo rin pero ibang ebanghelyo.
Nangungulekta sa mga tao. Oo, nagpapayaman. Binobautismo ano sa paraan ng demonyo yun.
At sino ngayon ang mapipinpuin ngayon na siya ang kinatuparan nitong sinasabi ng ating Panginoon Hesus na
Na? Ipangaral na ebanghelyo.
magturo, ipangaral ng ebanghelyo at magbautismo?
Ah, utos ho yun sa mga apostol. Utos ho yun sa mga apostol, pangangaral nila sa buong sanlibutan.
Eh, pero ang ating bang kinaaniban ngayon hindi nagbabautismo?
Nagbobautismo ho kami. Pero ang nangangaral ho sa amin ng mga apostol.
Nagtuturo rin.
Eh, miski naman hanggang ngayon dapat ang mangaral mga apostol eh.
Ayun.
Kaya nga tayo kung mangaral. Ano po ang sabi ni Lucas? Ano po ang sabi ni Pedro? Ano po ang sabi ni Juan? O basa lang naman tayo ng basa. Sino nangangaral? Tagabasa lang naman ako, hindi naman ako nangangaral eh. O hindi ba?
Tama, tama.
Ganun eh. O pakinggan nyo.
Ayun nga, maliwanag pala dito malalaman.
Kasi po, ang pangangaral kasi, hindi naman na, ibig sabihin, kung binasa ko sa inyo, ako na ang talagang nangangaral eh. Pakinggan nyo po ito. Ikalawang Tesalonica 2:15.
Kaya nga, mga kapatid, kayo'y mangagpakatibay at inyong panghawakan ang mga aral na sa inyo'y itinuro, maging sa pamamagitan ng salita o ng aming sulat.
Dalawa ho ang klase ng pangangaral. By word of mouth or by writing. Kaya ho ngayon, nangangaral ang mga apostol by writing. Binabasa lang ho natin. Ang sabi sa Biblia, Apokalipsis 1:3, ganito.
Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na.
Sa panahong malapit na po ang magwakas ang mundo, ang tungkulin natin ngayon, bumasa. Kaya sabi ng Diyos, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig at tumutupad ng nakasulat.
Kung gayon, Mr. Soriano, kayo ang nagtuturo ng ayon sa sinabi ng Biblia na pangangaral ng Ebanghelyo at nagbabautismo rin. Kayo ang tama na nagtuturo.
Basta kami ho, bumabasa kami. At ang binabasa ko, tinitiyak ko na aral nga ng mga apostol.
Kung gayon,
Baka may aral nga, eh, hindi naman sa apostol, aral ni Moises.
Miss,
O, magbigay kayo ng ikapo. Aral ni Moises yun, hindi naman ng mga apostol ng aral nun eh. Ang sabi ng mga apostol, 13:39 ng Gawa, pakinggan niyo ang sabi sa Gawa ng mga apostol.
At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises.
Na, o kita nyo, sa Kristiyano, hindi mo pwedeng ikaligtas yung kautusan ni Moises. Hindi kayo aariing ganap sa kautusan ni Moises. Eh, yung pagbibigay ng ikapo'y kautusan ni Moises yun eh. Eh, ang ginagawa ng mga pastor ngayon, ang utos, ikapo ng ikapo. Eh, ang sinusunod kay Moises, hindi sa mga apostol. Kaya hindi ang mga apostol ang kanilang sinusunod, si Moises. At hindi sila maliligtas dahil nagkamali sila na sinusundan sa panahon nating ito.
Kung gayon, Mr. Soriano, nakatitiyak tayo na ang ating kinaianiban na pananampalataya ay siyang may bisa na kinatutuparan ng kasunod ng talata na pinagkunan ko niya ng Marcos 16:16.
Kung hindi ho ako,
Ang sumunod na talata doon, tiyak na tiyak na makakasiguro tayo na tayo ang kinatuparan niya. Yung sumunod na talata na nasa Marcos.
eh, ganito po, ang aming paniniwala, ganito. Ako po, natitiyak ko yung aking itinuturo. Kaya nga ho, nagpapaputol ako ng lalamunan pag may nakagibaron eh. Awa naman ng Diyos hanggang ngayon, buo pa ho ang lalamunan ko. <laughs> Kung hindi ako tiyak, hindi ko naman papuputol ang leeg ko eh, kung hindi ako nakakatiyak doon sa sinasabi ko eh. Kaya nga ho, matapang ako magsalita dahil natitiyak ko yung sinasabi ko, totoo. Dahil kaya totoo, ano po ang sabi ni Pablo? Basa. Ano ang sabi ni Juan? Basa. Ano ang sabi ni Lucas? Basa. O eh, lang hindi totoo, binasa ko lang naman. Wala naman ako ipinaliwanag na sarili ko. Kaya natitiyak ko yung totoo yun dahil nababasa lahat yun sa Biblia. At kung ayaw niyong maniwala, di isulat niyo't kayo rin ang magbasa.
Palataya ako, Mr.
<laughs> Yun ho ang ibig ko sabihin.
Soriano, na ayon sa inyong kaalaman ay nakakatiyak ako na yan ang katotohanan.
Salamat po sa inyo.
Kaya lang ito, ang ibig kong linawin,
Sige po, linawin natin.
itong sumusunod na talata na Pinagkunan ko yung ano.
Ah, sa Marcos ho ba yung sinasabi nyo? Hindi ho ba yung sa Mateo?
Oho, Marcos. Pakibasa mo na lang dyan para maliwanag.
Marcos 16:15 hanggang 20. Ang ibig nilang tukuyin dyan.
16,
15 hanggang 20. Dahil dito yung magsiyaw nga kayo, at sabi ron eh,
At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal.
oh,
Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas.
Ang
Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas. At kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling.
Ano po?
Yan ang gusto kong tiyakin. Kung tayo ang kinatuparan niyan, ng bisang yan.
Hindi ho. Hindi ho. Dahil hindi ho totoo yung nakasulat na yon.
<laughs> Ganun ba? <laughs> Hindi totoo. Mayroon parang hindi totoo nakalagay.
Dagdag ho yun sa Biblia. Tandaan niyo po itong sasabihin ko. Humanap kayo ng mga matatandang Biblia, yung nasa Greek, ano? Yung nasa Hebrew, yung nasa Greek, yung nasa Aramaiko, at yung nasa tinatawag nating mga old versions of the Bible. Ang Marcos po ay ganito. Diyan ho nagtatapos ang Marcos.
Ayun.
Kapitulo 16, versikulo 8. Itong mga huling salin ng Biblia, dinagdag ho yung 9 hanggang 20. Ito ang tinatawag nilang long conclusion.